So, mag 2 days na simula nung nanganak ang ating doe and hanggang ngayon hindi pa siya nagpapadede. So, one time pa lang siya nagpadede nung pagkapanganak ng kids niya. So, nilagyan natin siya ng ilaw, dagdag init kasi malamig dito sa silang, guys. Tagaytay temperature na rin kasi dito sa silang. So, minsan foggy, minsan makulimlim, minsan laging umuulan. So, need natin ng ilaw, pampadagdag init. And aggressive din kasi yung doe natin, kaya hindi natin siya ma-force feed. So, one time na tinry namin, nangagat. Kaya, i-goat's milk natin siya ngayon. Mag-aanak na rin itong pure black NC natin sa taas. Nagbubunot na yan kanina ng balahibo. So, ayan, buti na lang may katulong ako. Ang ginagamit natin goat's milk ay Puppy Love powder yon guys, na dinidissolve sa water. So, 1:1 ang measure, 1 ounce sa isang takal ng ano. May scooper naman yun nakasama pag binili nyo. 365 yun sa pet shop.
Ayaw ma, sin.
Sige.
Oh, hindi nga napadedi eh, oh. Walang laman ng tiyan.
Ayan, ha?
Ayan oh, gusto kong kagatin, ingat-ngatin yung ano.
Yan oh. Bobo kayo eh.
Ikaw na matalino.
<laughs>
Sorry na agad. Oo, wag mong kakainin yan.
Dahan-dahan, baka naman nalulunod na.
Hindi. Ano lang, inanay lang ang ano eh, baon.
Baka nang pinipisil mo, kaya dumedede ah.
Tangina mo.
<laughs>
Nanganak na yan.
Bakit?
Nagtae. Sabog na sabog nang tayo 3 araw.
Ano nangyari?
Pinabayaan ko, gumaling.
Ah, ganun lang pala dapat eh.
Pero pag ginamot mo, namamatay.
3 beses ang ginamot ko.
Ba't namatay yung ano?
Yung ginamot natin na Lionhead. Kill.
Ba't namatay?
Wala eh, nalimutan humingi. Oo, oh, tama na, tama na. Ayan na.
Dito ka para ebidensya, ha?
Impacto kang hayop ka.
Ayaw kumain eh, sa kalinggo pa. <laughs>
Ay, nagtatakbo. Kaaway, oh.
Oh, boy.
Pagpalitin mo ano.
Sabong!
Lagyan natin tari.
Paspado na, ah.
Hindi. Oo, oh, tama.
Tangina, ipasok mo. Walang hiya. Ya, wala kang jowa eh.
<laughs> Huwag ganun. Masama yun. Tama, oo. Oo.
Dahan-dahan lang, baka naman mamatay sa lunod ah.
Ganon.
Walang jowa pala.
Kung alam mo lang, wala.
Guys, so ayan yung design namin ng nest box. So, yari yan sa paleta and chicken net. So, yun yung pinong-pinong chicken net, ayun yung ginamit namin. So, lalagyan na natin to ng nest box. Dalawa yan. Kasi mag-aanak na yan sa 25. Eksakto, February 24 ngayon. January 25 sila na stud. So, maglalagay na tayo ngayon. Yung isa nilagyan na rin namin kasi nagbubunot na rin ng balahibo. So, baka mamaya ang gabi or bukas mag-anak na yan.
Meron nga pala tayong mga rabbits. Siguro dalawang rabbits yun na may mange or mangge. Ayan talaga yung panturok niyan, ivermectin. And injectable siya. Eh, hindi kami masyadong marunong mag-inject. So, ang gagawin namin, spray na lang. Nabili namin to sa Ted Farm, 315 pesos. Sabi nila effective daw. So, i-update namin kayo. Siguro after 1 week kasi matagal maghilom ang manggi eh. Yan, F1 NC yan guys. Yung mga rabbit namin na may mange, usually sa ilong lang nagkakaroon. So, hindi naman masyadong mahirap gamutin yung area na yon kasi kitang-kita mo. Ayan, ini-sprayan lang. Then, ayun na. Pa. Okay na. Tangina mo, tama na. Ayun guys, hindi ko pa alam kung kailan ako makakapag-upload ulit, pero i-update ko kayo kung meron major changes dito sa farm. So, thank you po!